초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Guys! Welcome back po sa aking YouTube channel. Today is, hindi pa ako nakaka-move on sa Miss Universe. Kaya nangyayari talaga sa Miss Universe. Kasi guys, di ba, ang daming mga issue na ngayon sa ano, first time siguro talaga nangyayari ito sa Miss Universe na nagkakaroon ng maraming issue ngayon. Kasi alam mo naman talaga yung mga viewers, di ba? Alam naman natin na mga viewers, isa, isa rin talaga yan sa mga hurado na parang, kasi ako, kahit viewers tayo, marami tayong mga viewers, di ba, nanonood. So, syempre, isa rin tayo sa mga nagmamatsyag dyan. Isa rin tayo sa nanonood sa kanila. So, nanonood kasi tayo, kaya alam natin kung sino talaga yung best or sino talaga yung mas magaling, di ba? So, ngayon kasi, meron tayong ano, pambato talaga sa Pilipinas. So, alam naman natin talaga, is nakikitaan natin talaga na sobrang galing talaga din ni Michelle. So, hindi natin matanggap ang mga Pinoy talaga. Hindi na natin matanggap sa Pilipinas na nangyayari sa atin na ganyan. Kasi talaga meron tayong mga ano eh, may mga lumalabas talaga ng mga issue ngayon na talagang magkakaroon talaga tayo ng idea. Even me kasi, yung una kasi pinapanood ko talaga in the beginning kung ano talaga yung nangyayari sa pageant, pinapanood ko talaga sa YouTube. Then hanggang sa natapos po talaga yung pageant na yan, yung show na yan. So talagang meron talaga, nagkakaroon talaga ako ng idea na meron talagang cooking show na nagaganap. Kasi tayo din talaga is nanonood ta- talaga tayo dun sa pageant. So alam natin talaga na talaga magaling talaga yung pambato natin. So kaya nga nagkakaroon ng issue kasi marami talagang lumalabas talaga na ano na hindi talaga katanggap-tanggap ng mga Pinoy, di ba? Unang-una na dyan yung screenshot na, na screenshot talaga natin mismo na pinost nila dun sa mismo talaga sa ano, sa page na yon na talagang nakasama talaga sa atin sa top five talaga si Miss Universe, si Michelle. And then, nagulat na lang tayo na biglang ano, bigla nilang pinalitan na ang lumalabas na instead na talaga si Michelle is si ano na, ang lumabas na si Thailand na. So, doon pa lang talaga sa screenshot, nagkakaroon na talaga tayo ng idea na talagang yung show na yun is talagang sobra talagang ano, cooking show. Meron talagang cooking show na nagaganap. Ayun, di ba? Kasi bigla nilang pinalitan yung ano, yung post nila na yun, dinilit nila, tapos pinalitan nila na ang instead na talaga si Michelle, ang lumabas doon, ang lumabas na doon is si ano na, si Miss Thailand na siya. So alam naman talaga natin na si Michelle Dee is talagang deserving talaga siya na makapasok doon sa top five. Kasi unang-una na dyan, yung costume niya, sobrang ganda niya, di ba? Ang ganda talaga ng costume niya, very creative. Then, lalong-lalo na po yung costume niya talaga, yung sa evening gown niya is talagang napaka-unique talaga. So sa lahat doon siya yung nag-stand out talaga na sobrang ganda ng pagkagawa talaga ng gown niya na yun. Sobrang, basta kakaiba talaga, parang very unique talaga siya. Ayun. Tapos, siyempre, Sino bang hindi magtaka na hindi siya nakapasok sa top five? Kaya lahat talaga, pagtawag na talaga sa top five na hindi siya nakuha talagang, kasi alam mo ba guys, unang-una dyan talaga yung camera, di ba? Yung camera, yung cameraman kasi nakatutok talaga dun sa kay Michelle yung ano, yung, yung cam, talaga yung camera na nakatutok sa kanya. Kasi unang-una kasi dyan nakakaalam talaga, binibigyan kasi yan mga cameraman ng ka-, mga copy para kung sino talaga yung next niya itatawag, para dun makapokus sa kanya yung camera. So mismo ang cameraman, alam niya na talaga na dapat si Michelle yung panghuli na dapat tatawagin nila. So hindi po nangyari yun. Si ano po talaga yun na ano, parang I think si Colombia yung panghuli na, na ano, nabigkas nila. So ayun, talagang nagulat na lang syempre kasi nakatutok kasi sa kanya talaga yung camera. Eh, syempre talaga siya dapat yung tatawagin, pero nagulat na lang yung iba na bakit si yung Colombia ata yung tin-, tinawag panghuli. So talagang doon na talaga mag-, magkakaroon talaga tayo ng idea na talagang may mga dayaan talaga na nangyayari doon sa big show na yan. So dapat hindi ganun kasi 'di ba big show kasi siya, so dapat ah, hindi mangyayari yun kasi 'di ba ang dami nanonood. Ito rin nagkakaroon talaga ng issue, 'di ba dati naman hindi naman ganun, 'di ba? Yung mga, syempre pag hindi tayo nakakapasok sa Pilipinas kasi alam naman natin na meron talagang deserving talaga na ma-, mas makapasok, na mas magaling pa talaga sa Pilipinas. So hindi tayo nag-react about that. Pero ngayon kasi nangyari is nagkaroon talaga ng issue kasi alam naman talaga natin, nakikitaan talaga natin na talagang napakagaling talaga ni Michelle. So the way siya mag, ano, mag-ramp, the way siya sumagot sa mga questions, talagang alam natin talaga na bigatin talaga siya, sa hindi talaga siya basta-basta matatanggal dun dapat sa top five kasi alam naman natin na ganun talaga, deserving talaga siya. So yung nangyari, hindi siya ano, kaya talagang ang dami ng mga reaction ngayon na kumakalat, di ba? And then napaka ano, so napaka humility din talaga ni, yung humility na andun yung kay Michelle, yung talagang pinahiya na talaga siya. Di ba yung sa video na nakita natin dun sa ano na
Move on.
จิ้น แม่ จิ้น เขาคู่ จิ้น กัน
Cannot move on. I will I will release the song Cannot Move On.
เออ แม่จะปล่อยเพลงแล้วนะ Cannot Move On
Cannot move on. จะปล่อย เพลง แล้วเดี๋ยวแม่จะปล่อยอีกอันหนึ่งเออ move on อะไร กันไม่ได้ เดี๋ยวแม่เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวแม่ปล่อย ยาน้ำแก้ไอ cannot move on เอ้ยหรือว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ยาน้ำเอ้ยเอายาแบบ ยาแก้ move on แล้วกันไป กินเสร็จ ปุ๊บเธอจะได้บอกว่าหัวโล่งๆแล้วเดินหน้ากันสักที นะ เออ การแข่งขันที่การแข่งขัน มันอยู่ที่กรรมการ มันไม่ใช่ว่าอยู่ที่เราซื้อมาแล้วโกงให้ใครนะคะ มันต้อง เคารพถึง นะ ได้
เล ิศ ยาแก้ move on เออ เลิศ เออ โอ เค
<laughs> kumpara sa kanya, di ba? Ay, Diyos ko, parang ano, hindi mo talaga akalain na mangyayari talaga yun sa kanya, na parang hindi mo alam kung anong galit na meron talaga yung <clears throat> may-ari ng Miss Universe dun sa pambato natin na si Michelle. Parang may galit talaga siya. <laughs> Parang galit. Video na ano, na instead na, kung napapanood itong video na to guys, ayan. Di ba kung napapansin nyo dyan, parang ano, andun sila ata dun sa mga, sa photoshoot na ata yun. And then, parang ano, parang Pinuntahan si Michelle, si Michelle Dee, parang kinakausap siya ng dalawa, parang, parang mag-a-assist na, paalis nga siya doon mismo sa ano na yan. Ayan, papaalisin siya doon sa mismo sa naka, na ano, yung mga nakasama mga candidates doon, and then, and then din yung mismo yung may-ari din. Parang panghuli pa, parang pinagtawanan pa. So, parang nagtatawanan pa sila. So, meaning talaga, parang may nangyayaring di maganda. So, di ba? Kasi ang camera talaga is talaga nakafocus sa kanila. Sa malalaman talaga, yung mapapansin talaga yung mga ginagawa nila. Kaya tayo, kasi mapagmatsyag kasi tayo. So, alam natin talaga kay Michelle, sobra talagang napaka-ano niya, napaka-professional niya. So, proud talaga tayo sa mga Pinoy. Kahit ano nangyari sa kanya is talagang chill lang siya. Talagang kinikim kung meron man siyang sama ng loob, parang kinikim-kim, tinatago niya lang, di ba? Sobrang humility, andon. And then, yung pagiging professional niya, andoon talaga. So, proud talaga kay Michelle. Sobrang proud. So, alam mo ba, Michelle, ikaw pa rin yung pinaka-winner sa amin. Parang ikaw pa rin talaga yung nananalo doon sa nang, ano. Kasi hindi tayo magkakaroon ng issue na ganito kung, kung ano, kung hindi ka deserving doon sa pwesto na yun. So, dapat ikaw talaga yung dapat doon. Labas pa talaga ngayon ng mga issue na talagang imbes na gusto nang umuwi talaga ni Michelle sa Pilipinas, parang pinigilan pa talaga siya mismo ng may-ari ng Miss Universe. I don't know kung ano talaga yung mga ano nila. So, ang dami talaga nangyayari. So, ayun kay Mich- kay Michelle. So, ano pa bang ano, ang ano niya, ano pa bang dahilan? Parang ano, syempre tanggap niya na kung ano yung mga nangyayari, di ba? Kasi syempre nangyari na. So, mahirap naman talaga na ibalik na yun, di ba? So, nangyari na. At least, di ba, nagkakaroon, dapat, ang ano natin talaga, ipapaliwanag kung bakit nagkakaroon ng mga ganun, bakit na-post yung ganun na dapat si ano, dapat si Michelle, dapat yung ano, tapos pinalitan, di ba? Nakita natin mismo sa screenshot. So, dapat ipapaliwanag nila kung bakit nagkakaroon ng ganun. Lang guys. So, talaga medyo hindi lang talaga ako naka-move on talaga. Still hoping pa rin talaga ako na sana magkakaroon talaga ng kasagutan lahat ng mga, alam mo na, yung mga tanong talaga ng mga netizen natin. Kasi kahit ako, hindi ako nga nakaka-move on. Talaga iniisip ko talaga yung nangyayari. Even siguro kung ako sa akin nangyayari yun, talaga hindi ako makakatulog sa, <laughs> siyempre nakakainis yung ganun, di ba? Pinaghihirapan mo. Hindi kasi biro ang Miss Universe. Siyempre, bukod pa talaga sa pagod mo, siyempre, grabing ginagawa mo talaga doon na para lang makuha mo yung crown na yan. So talagang pinaghihirapan talaga siya. So sa mga gown pa lang niya, hindi biro. Then doon sa mga costume, hindi talaga biro yung show na yan. Kaya dapat talaga walang ganun na mangyayari. Talagang dapat ano, fair ang lahat, di ba? Ganon. Ayan lang. So, maano ko lang kay Michelle Dee. Ayan. So, napaka-proud talaga as Pinoy talaga. Sobrang galing talaga. Ikaw talaga yung Miss Universe para sa amin at ikaw yung winner talaga. Yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please guys, do subscribe. Huwag niyo po kalimutan i-bell yung notification natin para every time I have a new vlog, ma-notify po kayo. Thank you so much for watching. Bye!